Kumusta kayong lahat? Ako si Doctor Renato Bagani, at ngayon susuriin natin ang paksang ang tahimik na babala ng iyong kidneys, naihi na may bula, iwasan ang lima pagkain na ito. Ako ay isang doktor na may tigapulo lima taong karanasan at ikinagagalak kong makasama kayo. Sa loob ng maraming taon, marami na akong nakitang pasyente na may problema sa kidney at madalas, ang mga senyales ay nagsisimula sa maliliit na bagay na hindi natin pinapansin, tulad ng pag-ihi na may bula. Marami ang nag-isip na ang bula sa ihi ay normal lang, marahil dahil sa malakas na daloy ng ihi o hindi malinis na inidoro. Ngunit minsan, ang bula ay isang senyales na may problema ang ating kidneys. Isipin ang ating katawan bilang isang komplikadong sistema ng pagsasala, at ang kidneys ang pinakamahalagang filter. Araw-araw, sinasala ng dalawang kidneys ang daan-daang litro ng dugo, pinapanatili ang mga kinakailangang sustansya, at itinatapon ang mga basura. Kapag nagkaproblema ang filter na ito, ang mga sangkap na dapat sana ay mananatili sa loob ng katawan ay lumalabas sa ihi. Kabilang dito ang protina o protein, na isang karaniwang dahilan ng pagkabuo ng bula sa ihi. Ang makapal, matagal mawala, at maraming bula ay kadalasang hindi lang dahil sa malakas na pag-ihi. Maaari itong sumasalamin sa pagtagas ng protina mula sa kidneys, na tinatawag na proteinuria, dahil sa pinsala sa glomeruli ng kidney. Kapag nangyari ito, lumuluwag ang filter na nagpapahintulot sa protina na makadaan. Sa madaling salita, ang makapal at matagal na bula ay maaring isang babala na humihina ang kidneys, isang tahimik na tanda ang paglala ng sakit sa bato. Gayunpaman, gusto kong ipaalam sa inyo na hindi lahat na bula ay dapat ikabahala. Mayroong mga benign na dahilan, tulad ng pag-inom ng masyadong kaunting tubig, na nagiging sanhi upang maging puro ang ihi o matagal na pagpigil sa pag-ihi, kaya't malakas ang daloy ng ihi at bumubuo ng bula pagdaan sa inidoro. Sa mga kasong ito, ang bula ay karaniwang kakaunti, manipis, at mabilis mawala. Ngunit kung ang bula ay patuloy na lumalabas, makapal, at matagal mawala, lalo na kung sinasamahan ng pamamaga ng paa o mata, pagkapagod, mataas na presyon ng dugo, o madalas na pagising para umihi, hindi ito dapat ipagwalang bahala. Kaya paano natin malalaman ang pagkakaiba sa pagitan ng hindi nakakapinsalang bula at bula na nagbababala ng sakit?
Ang bula na sanhing sakit ay karaniwang sumasaklaw sa ibabaw, makapal tulad ng bula ng beer, at tumatagal ng ilang minuto bago mawala. Ang bula naman na sanhing malakas na pag-ihi ay karaniwang manipis at nawawala sa loob ng ilang segundo. Ang pinakatiyak na paraan upang malaman ay ang magpatingin sa doktor at magpa-urina test upang matukoy ang dami ng protina at masuri ang function ng kidney. Mas mahalaga kaysa sa lahat ang pag-iwas sa sakit. Ang kidneys ay isang organ na gumagawa ng marami ngunit kakaunti ang nagsasalita, kaya kapag lumitaw na ang mga sintomas, ang pinsala ay malalim na. Ang pagbabagong gawi sa pamumuhay, lalo na ang dieta, ay ang gintong susi sa pagprotekta sa kidneys. At ngayon, Doctor Renato Bagani ay ipapakita sa inyo ang limang grupo ng pagkain na kailangan nating limitahan upang mabawasan ang pasanin sa ating kidneys at maging mas malusog. Edna, sobrang pagkonsumong protina mula sa hayop, animal protein. Madalas nating marinig na kailangan nating kumain ng maraming protina para lumakas, lalo na habang tumatanda. Ang protina ay mahalaga para sa pagbuo ng kalamnan, antibodies, at hormones. Ngunit kung sosobrahan, lalo na mula sa karne, isda, itlog, at gatas, ang kidneys ay kailangang mag-filter ng mas maraming basura na nagpapataas sa pasanin. Kapag mataas sa protina ang dieta, ang katawan ay gumagawa ng maraming nitrogenous products tulad ng urea, at ang kidneys ay kailangang mag-alis nito ng mas mabilis, na parang isang makina na walang tigil sa pagtakbo. Ang matagal na hyperfiltration ay nagdudulot ng pinsala sa glomeruli ng kidney, nababawasan ang functional reserve ng kidney, at tumataas ang panganib ng chronic kidney disease. Maraming pamilya sa Pilipinas ang kumakain ng labis na protina sa isang pagkain, halimbawa, adobo, pritong isda, at inihaw na baboy, ngunit kakaunti ang gulay. Sa edad middle-aged at senior, nababawasan ang pangangailangan sa protina, ngunit malaki pa rin ang serving. Ang pulang karne ay mataas sa purina na nakakaing uric acid, nagdudulot na gout, urate stones, at nagpapataas na pasanin sa kidneys. Ang sobrang pagkonsumo ng protina mula sa hayop ay nagpapabilis din ng glomerular inflammation na nagpapalala ng pinsala. Ang mataas na protina sa dieta ay madali ring makagambala sa balanse ng asin at tubig na nag-ambag sa mataas na presyon ng dugo. Ang matagal na mataas na presyon ng dugo ay nagdudulot ng pinsala sa maliliit na ugat na nagiging sanhi ng pagtagas ng protina sa ihi o bubbly urine. Ayon sa mga pag-aaral, Ang pagkonsumo ng maraming protina, lalo na mula sa hayop, ay nagdudulot na hyperfiltrasyon, pinsala sa glomerular proteinuria, at nagpapataas ng panganib ng chronic kidney disease. Inirerekomenda ng World Health Organization na ang mga matatanda ay dapat kumonsumo ng humigit kumulang zero point eight gramo ng protina bawat kilo ng timbang ng katawan bawat araw. Halimbawa, ang isang tao na may sixty kilogram ay nangangailangan forty-eight gramo ng protina bawat araw. Ang isang two hundred gramo na steak ay mayroon ng halos fifty gramo ng protina. Ang pagiging moderate ay mahalaga. Bawasan ang pulang karne, unahin ang puting karne tulad ng manok, isda, at dagdagan ang protina mula sa halaman tulad ng tokwa, taho, monggo, at mani. Limitahan ang inihaw at pritong pagkain. Mas mainam ang nilaga, sinigang, o pinaksiw. Hatiin ang mga servings, kumain kasama ang gulay at whole grains. Nakakatulong ang fiber upang mabawasan ang pagsipsip ng protina, mabuti para sa puso at timbang. Dagdagan ang gulay, prutas, at beans sa bawat pagkain. Uminom ng sapat na tubig, ngunit huwag uminom ng sobrang dami upang maihanda ang protina. Hindi nahuhugasan ng kidneys ang protina. Regular na magpatingin upang masubaybayan ang creatinine, glomerular filtration rate, at albuminuria. Sa madaling salita, ang sobrang protina mula sa hayop ay nagpapataas ng presyon sa kidneys. At hindi pa tapos ang kwento. Sa susunod na bahagi, tutuklasin natin ang isa pang tahimik na kaaway ng kidneys, ang grupo ng processed foods. To mga processed foods, ang tahimik na kaaway ng kidneys. Sa modernong pamumuhay, ang instant noodles, hot dogs, canned goods, tulad ng corned beef at sardinas, at snacks ay napaka-comfortable. Ngunit sa likod ng kanilang bilis at kaginhawahan ay masangkap na tahimik na sumisira sa kidneys kapag regular na kinakain. Kaya tinatawag silang matahimik na mamamatay tao. Upang mapanatili ang mga ito ng matagal, ang mga tagawa ay nagdaragdag ng asin, asukal, preservatives, at additives. Ang sodium ang pangunahing salarin. Ang isang paketeng instant noodles ay naglalaman ng humigit kumulang one thousand two hundred hanggang two thousand milligram sodium, na katumbas ng eighty point nine percent ng maksimum na inire-rekomendang pagkonsumo sa buong araw. Kung idaragdag pa ang hotdogs, processed meats tulad ng tocino o longganisa, pickled vegetables tulad ng atsara, at canned goods, ang sodium ay lumalampas sa ligtas na limitasyon. Ang sobrang asin ay nagpapahirap sa kidneys sa pagsasala at nagiging sanhi ng pagpapanatili ng tubig ng katawan na nagpapataas ng dami ng dugo at nagpapataas ng presyon ng dugo. Ang matagal na mataas na presyon ng dugo ay nagpapababa sa glomeruli ng kidney, nagdudulot ng bubbly urine at malubhang pinsala sa kidney. Ang pagkaing maalat ay nakakaapekto rin sa potassium excretion at madali itong makagambala sa electrolyte balance, na nagdudulot ng arrhythmia. Maraming produkto ang gumagamit din inorganic phosphates bilang preservative, lalo na sa hotdogs, bacon, at processed cheese. Ang uring phosphate na ito ay halos ganap na nasisipsip na nagpapataas na pasanin sa kidneys, at ang mataas na phosphate sa dugo ay konektado sa chronic kidney disease at osteoporosis dahil sa kaguluhan sa metabolismo ng calcium. Susunod, ang saturated fats at trans fats sa pritong pagkain, processed meats, at hotdogs ay nagpapataas ng L D L cholesterol at nagpapabilis ng atherosclerosis. Kapag ang madaluyan ng dugo na nagpapakain sa kidneys ay tumigas, ang function ng pagsasala ay humina at ang proteinuria o bubbly urine ay lumalala. Nakababahala rin ang asukal at refined carbohydrates. Ang makakanin tulad ng bibingka o puto, soft drinks, at matatamis na snacks ay naglalaman ng asukal at additives na nag-aambag sa labis na katabaan, diabetes, at pinsala sa maliliit na ugat ng kidney. Kung minsan lang kumain, okay lang ba? Kung minsan lang makakaya ang katawan, ngunit ang panganib ay ang ugaling pagkain ng instant noodles para sa bilis, o hotdogs at canned goods bawat linggo, na magpapabilis sa pagtanda ng kidneys at mabawasan ang function nito kahit na walang alcohol, beer o diabetes. Isang pag-aaral na sumubaybay sa mahigit fourteen thousand katao sa loob ng dalawampu't apat na taon ay nagpakita na ang pagkain ng maraming ultra-processed foods ay nagpapataas ng twenty-four percent ng panganib ng chronic kidney disease at halos lima libo katao ang nagkasakit pagkatapos ng dalawampu't apat na taon. Kaya, ang solusyon ay bawasan ang mga packaged goods hangga't maaari. Unahin ang sariwang pagkain, magluto sa bahay upang makontrol ang asin at mantika, at balansehin ang nutrisyon. Mayroong maraming madaling lutuin na pagkain na natatapos sa twenty point thirty minuto, tulad ng ginisang gulay, sinigang na isda o tinolang manok. Mas matagal kaysa sa instant noodles, ngunit mas mabuti para sa kalusugan. Kung kailangan talagang gumamit ng canned goods, basahin ang label, pumili ng mababa sa sodium, iwasan ang phosphates, at kumain kasama ang sariwang gulay at prutas, at uminom ng sapat na tubig. Ang mahalaga ay ang kamalayan at maliit na pagbabago araw-araw. Bawasan ang isang paketeng instant noodles o isang hotdog, magdagdag ng isang mangkok ng sinigang o prutas, at ang kidneys ay gagaan ang pasanin. Ang matatag na pagsasayos ay lilikhang malaking pagkakaiba. three. Matatamis at refined sugars. Nakatagong panganib sa kidneys. Kapag iniisip ang mahina na kidneys o bubbly urine, kakaunti ang nag-ugnay sa makakanin, candies, o isang baso ng soft drinks. Gayunpaman, ang refined sugar, asukal na idinadagdag sa pagkain at inumin, ay isa sa mga tahimik na panganib sa kidneys kahit na ang pinsala ay madalas na nangyayari ng hindi direkta. Kaya paano ito nakakaapekto? Pagkatapos ng isang matamis na pagkain, tumataas ang antas ng asukal sa dugo at ang katawan ay naglalabas ng insulin upang mapababa ang asukal. Kung ito ay paulit-ulit ng matagal, ang katawan ay magiging insulin resistant na siyang sanhi ng type two diabetes. Ang diabetes ang pangunahing sanhing paghina ng kidney. Ang matagal na mataas na asukal sa dugo ay nakakapinsala sa maliliit na ugat na glomeruli ng kidney, nagpapataas na presyon na pagsasala na nagiging sanhing pagtagas ng protina sa ihi. Ito ay isang senyales ng pinsala sa kidney. Ang sobrang asukal ay nagdudulot din ng overweight at obesity na isa ring panganib sa kidneys. Ang mga taong overweight ay nagpapahirap sa kidneys na magsala ng mas marami, at kasama nito ang mataas na presyon ng dugo at dyslipidemia, abnormal na antas ng taba sa dugo. Ang lahat ng ito ay nag-ambag sa paghina ng kidney. Ang obesity at diabetes ay madalas na magkasama, na bumubuo ng isang mapanganib na kombinasyon. Mahalaga ring tandaan na ang refined sugar ay nakatago sa maraming pagkain tulad ng sauces, ketchup, breakfast cereals, at canned fruit juices. Ang isang lata ng soft drinks, three hundred thirty milliliters, ay naglalaman ng halos tiga puluh koma tiga lima gramo ng asukal, samantalang ang World Health Organization ay nagre-rekomenda ng maksimum na dalawampu't lima gramo ng free sugar bawat araw. Ang refined carbohydrates tulad ng puting tinapay, pansit, puting kanin ay mabilis ding nagiging asukal na nagdudulot ng pagbabago-bago sa antas ng asukal sa dugo at hindi direktang nakakaapekto sa kidneys. Kaya, ano ang dapat gawin? Hindi kailangan na tuluyang iwasan ang lahat ng matatamis, ngunit limitahan ang idinagdag na asukal. Bawasan ang candies, soft drinks, boba teas, syrups, jams, at ice cream. Kapag gusto nga matamis, pumiling sariwang prutas o pagkain na may natural na asukal kasama ang fiber, tulad ng fruit shake na may kaunting asukal, plain yogurt, o magdagdag ng kaunting honey. Unahin ang complex carbohydrates mula sa whole grains tulad ng brown rice, whole wheat bread, at oats dahil naglalabas sila ng asukal ng dahan-dahan at nakakatulong sa pagpapapanatili ng blood sugar stability. Ang isang magandang ugali ay basahin ang mga food labels, iwasan ang mga produkto na low-fat ngunit mataas sa asukal. Pansinin ang mga pangalan tulad ng corn syrup, fructose, maltose. Huwag laktawan ang pagkain at pagkatapos ay bumawi sa matatamis. Hatiin ang mga pagkain sa tatlong pangunahing pagkain at isa o dalawang malusog na snacks. Unahin ang fiber, protina mula sa halaman, at good fats. Sa kabuuan, kahit hindi agad sinisira ng refined sugar ang kidneys, hindi direkta itong nagdudulot ng pinsala sa pamamagitan ng diabetes, obesity, at mataas na presyon ng dugo. Kaya kung gusto mong maging malusog ang kidneys, simulan ng bawasan ang matatamis ngayon at maging matiyaga. C. Asin at maalat na pagkain. Sanhing pamamaga, mataas na presyon, at malubhang pinsala sa kidneys. Sa kultura ng pagkain sa Pilipinas, maraming pamilya ang mahilig sa maalat tulad ng paksiw na isda, tinapa, buro, at patis. Ang ugali na ito ay nagiging sanhi upang ang asin at maliliit na pampalasa ay maging isang matamis na lason sa kalusugan, lalo na sa kidneys. Inirerekomenda ng World Health Organization na ang bawat tao ay kumonsumo lamang ng mas mababa sa lima gramo ng asin bawat araw. Ngunit sa karaniwan, ang mga Pilipino ay kumokonsumo ng humigit kumulang nine point ten gramo bawat araw, at ang kidneys ay kailangang magtrabaho ng higit pa upang maalis ang sobrang sodium. Kung ang kidneys ay overloaded ng matagal, ang function ng pagsasala ay humihina. Ang sodium ay mahalaga para sa balanseng fluid at pagpapanatiling presyon ng dugo. Ngunit kapag tumaas ang sodium sa dugo, pinapanatili ng katawan ang tubig, tumataas ang presyon ng dugo, at ang matagal na mataas na presyon ng dugo ay nakakapinsala sa maliliit na ugat sa kidneys na nagpapahina sa glomeruli, nagdudulot ng pagtagas ng protina sa ihi, bubbly urine, at maaaring humantong sa chronic kidney disease. Ang cycle ng pagkain na maalat, mataas na presyon ng dugo, pinsala sa kidney, at proteinuria ay madalas na naulit. Ang pagkain ng maalat ay nakakaapekto rin sa puso at buto. Ang sobrang asin ay nagpapataas ng calcium excretion at nag-ambag sa osteoporosis, at nagpapataas din ng panganib ng kidney stones. Sa makatuwid, ang mga taong matagal nang kumakain ng maalat ay madalas na nagkakaroon ng mataas na presyon ng dugo, mahina ang puso, malutong na buto, at kidney stones. Sa kabutihang palad, ang panlasa ay maaring mag-adapt. Kapag unti-unting binawasan ang asin, sa simula ay maaring tila matabang ang pagkain, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, masasanay ang katawan at madarama ang natural na lasa. Mga tip para bawasan ang asin ngunit panatilihin pa ring masarap ang pagkain: magluto sa bahay upang makontrol ang asin, basahin ang mga labels upang maiwasan ang nakatagong sodium. Gumamit ng natural na pampalasa tulad ng kalamansi, luya, bawang at dahon ng sibuyas. Ilayo ang lalagyan ng asin sa dining table. At huwag maniwala sa kasabihang kumain ngang maalat tapos uminom ng tubig para mawala. Ang pag-inom ng maraming tubig ay hindi makakabawi sa pinsala ng sodium at sa halip ay magpapataas pang pasanin sa kidneys. Gawin ito ngayon din. Nagdaragdag ng sarap ang asin, ngunit ang labis na paggamit ay nagdaragdag ng sakit. Sanayin ang sarili na kumain ng low salt upang protektahan ang kidneys, puso, at pangmatagalang kalusugan. Wu. Mga inuming nakalalasing, alkohol at softdrinks. Dalawang pasanin sa kidneys. Ang isang baso ng beer o alak sa mga social gatherings at ang ugali ng pag-inom ng softdrinks araw-araw ay tila normal, ngunit naglalagay ito ng dobleng pasanin sa kidneys. Ang alkohol ay naglalaman ng ethanol, isang sangkap na kailangang i-metabolize ng katawan. Ang atay ay kailangang magtrabaho at ang kidneys ay kailangang mag-alis ng mga produkto ng pagkasira, at ayusin ang fluid balance. Ang alkohol ay isang diuretic na nagdudulot ng dehydration, nagpapataas ng konsentrasyon ng toxins, at nagpapahirap sa kidneys sa pagsasala. Ang regular na pag-inom ay nagdudulot ng overload sa kidneys, nagpapataas ng presyon ng dugo, na isa sa mga pangunahing sanhing pinsala sa kidney at nagpapataas ng panganib ng chronic kidney disease. Ang labis na pag-inom ay maaring magdulot ng acute kidney injury. Ang pinsala sa atay dahil sa alkohol ay nagdudulot din fluid imbalance na nakakaapekto sa function kidney. Ang soft drinks ay naglalaman ng maraming asukal na nag-ambag sa obesity at diabetes, dalawang pangunahing sanhi ng sakit sa kidney. Ang ilang soft drinks ay may phosphoric acid na nagpapataas ng phosphate sa dugo na nagpapahirap sa kidneys na mag-alis at madali itong makabuo ng kidney stones kapag pinagsama sa calcium. Ang caffeine sa ilang produkto ay may banayad na diuretic effect, nagdudulot ng dehydration, na lumilikhang isang vicious cycle ng pag-inom at pag-ihi dahil sa patuloy na pagsasalang kidneys. Kung minsan lang umiinom ng alak o soft drinks sa mga espesyal na okasyon, hindi ito nagdudulot ng malaking pinsala. Ang problema ay ang paulit-ulit na ugali. Kapag lumitaw ang bubbly urine, pamamagang paa, o matagal na pagkapagod, kadalasang nasira na ang kidneys. Kaya, ang solusyon ay kontrolin, hindi ganap na ipagbawal. Sa alkohol, limitahan hanggat maaari, at kung iinom, dahan-dahan, kaunti, at salitan sa tubig. Dagdagan ang pagkain ng gulay at prutas upang mabawi ang tubig at potassium. Para sa soft drinks, unti-unting bawasan at palitan ng tubig, herbal teas, o calamansi juice na may kaunting asukal. Maraming tao ang nagsasabing pagkatapos ng ilang linggo na pagtigil sa soft drinks, masarap ang tulog nila, mas maliwanag ang kanilang balat, at pakiramdam nila ay mas malusog. Pakinggan ang iyong katawan at kumilos. Sa kabuuan, ang kidneys ay sumasalamin sa ating pang-araw-araw na gawi sa pagkain. Ang alcohol at soft drinks ay dalawang karaniwang salarin ngunit madaling ipagwalang bahala. Kung gusto mo ng malusog na kidneys, simulan ngayon. Bawasan ang alak at soft drinks, at pumili ng isang malusog na pamumuhay. Protektahan ang iyong kidneys. Mamuhay ng masaya at malusog araw-araw. Doctor Renato Bagani, Mahal na mga kababayan, ang ating kidneys ay salamin ng ating mga gawi sa pagkain at pamumuhay. Ang bula sa ihi ay maaaring isang maliit ngunit mahalagang paalala na kailangan nating mas maging maingat sa ating kinakain at iniinom araw-araw. Mula sa mga pagsusuring ito, umaasa ako na matatandaan ninyo ang limang bagay na dapat limitahan upang mapanatiling malusog ang inyong kidneys. Sobrang protina mula sa hayop. Kumain ng sapat lamang at isama ang maraming gulay at prutas. Mga processed foods, limitahan, at unahin ang sariwang pagkain na niluto sa bahay. Refined sugar. Bawasan at palitan ng natural na tamis mula sa prutas. Asin at maalat na pagkain, unti-unting bawasan upang maiwasan ang mataas na presyon ng dugo at pamamaga. Alkohol at softdrinks. Mas maaga mong iwanan, mas mabuti upang mabawasan ang dobleng pasanin sa kidneys. Tandaan, mas mabuti ang pag-iwas kaysa paggamot. Simulan sa maliliit na aksyon. Ngayon, bawasan ang isang kutsarang asin, isang kutsarang asukal, magdagdag isang serving ng gulay, at isang baso ng tubig. Ang bawat maliit na pagbabago ay lilikhang isang matibay na depensa para sa kalusugan ng iyong kidneys. At kapag malusog ang iyong kidneys, ang katawan ay puno ng enerhiya, malusog ang balat, maliwanag ang isip, at magkakaroon tayo ng maraming mahalagang sandali kasama ang ating pamilya at mga mahal sa buhay. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang nilalamang ito, mangyaring ibahagi at mag-subscribe sa Doctor Renato Bagani Official Channel. Gusto kong basahin ang inyong mga katanungan at karanasan. Ako, si Doctor Renato Bagani, at ang aming pangkat ng mga eksperto ay sasamahan kayo. Nais kong maging malusog kayong lahat, mamuhay ng masaya at masigla araw-araw. Paalam at hanggang sa susunod na video.